Hi guys! Tara, gumawa tayo ng homemade ice cream gamit ang soft serve ice cream powder ng Injoy. Una, sa ating lalagyan, lagyan nyo siya ng one point five liter water. Tapos dahan-dahang ibuhos ang ating powder at haluin habang ito'y nilalagyan ng powder para hindi siya mamuo-muo. Ayan, ganyan guys. Haluin siya ng haluin ng maayos para maiwasan ang pamumuo ng powder. After natin malagay lahat ng powder, dagdag na natin ang natitirang one liter na water. Bali, two point five liters lang po ang gagamitin nating tubig sa isang kilong powder. Ayan, haluin lang haluin para hindi mamuo-muo yung powder. Ayan, tapos na nating mahalo ang powder sa tubig. Ngayon, lalagyan natin ng isang latang condense para maiwasan ang kanyang pagka-icy. Any brand naman ng condense pwede nyong gamitin. Ginamit ko lang yung Jersey na brand kasi mas mura siya. Sa paghahalo ng condense, naiiwasan nito ang pagkakaroon ng ice para talagang soft yung ating ice cream. Ayan. Pagkatapos nyan, ihahaluin lang natin. Ayan, haluin lang natin maayos at nang ma-well combined. Ngayon, ihanda naman natin yung mga cup na paglalagyan ng ating ice cream. Ang size pala ng ginamit ko ditong cup ay three point five. Ito po ay salad cup. Ayan. Lagyan lang po natin hanggang konting awang lang bago siya mapuno yung ating salad cup. Para hindi naman siya, uh, sumobra at matapon. Ayan, lagyan na natin lahat hanggang sa maubos ang ating mixture.
Ito na ang lahat ng nalagyan ko ng ice cream. Bali, bali thirty-two pieces po ang nagawa ko dito. Lagyan na natin ng crushed Oreo. Any brand ng biscuit, kung anong gusto nyong ilagay dyan, pwede. Kung gusto nyong chocolate, uh, chocolate chips or chocolate syrup, depende po sa gusto nyo. Ang flavor po natin ay vanilla. So, any toppings pwede po natin ilagay. Yung sprinkles pwede din po.